Hi, hello guys. Welcome to my vlog. Tunghayan niyo yung kwentuhan ni Pareng Toto at saka ni Pareng Lito, guys, tungkol sa buhay mahirap, buhay probinsya at saka buhay Maynila, guys. Tunghayan nyo. Oh, Pareng Lito, andyan ka pala, Pareng Lito. Kumusta naman? Balita ko, lumuwas ka dito sa Manila. Naghahanap ng trabaho, pare. Oo nga, Pareng Toto. Lumuwas ako ng Manila para maghanap ng trabaho. Baka pwede mo akong maipasok sa trabaho mo, pare. Mahirap talaga ang buhay ng probinsya. Nagkababad sa mga talamnan. Ganyan talaga, pare. Mahirap talaga sa probinsya mamuhay. Pero dito sa Manila, mas lalong mahirap kung wala kang trabaho dito, pare. Ang hirap-hirap mag-apply. Kung wala kang pinag-aralan, lalo ka nilang ida-down. Kailangan dito sa Maynila, tapos ka ng pag-aaral. Oo nga, pare, ang hirap-hirap pala dito sa Maynila kung wala kang trabaho. Eh, lalo na tinapusan ko, high school graduate lang, pare. Nagbabaka sakali lang ako kung matanggap ako sa trabaho. Pero ngayon, napag-isip-isip ko na, parang gusto ko nang bumalik ng probinsya.
What? What the f***?
Manguma na lang to, pre. Budlay pala di. Halos na, may tinapusan ka di sa Manila. Ganun talaga, pre. Kung wala kang pinag-aralan. Pag mababa ang pinag-aralan mo, mababa rin ang tingin sa iyo. Pero ako, tsamba ko rin kahit papaano. High school graduate lang din ako, pare, pero nakapasok ako sa malaking pabrika. Kaso nga lang, 3 araw lang sa isang linggo ang pasok namin ngayon. Ang hirap-hirap talaga. Lalo na tumaas ng mga bilihin dito. Kung wala kang trabaho dito, pre, gutom talaga abutin mo. Ay, ganun, pre. Ang hirap naman talaga. Paano na lang ako ngayon?
<laughs> No, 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 no.
Wala pa akong trabaho, tapos high school graduate lang natapos ko, pre. Mo rin pala mapakain ang sarili mo, pre, pag wala kang trabaho dito. Ang hirap-hirap
Stop it. Get some help.
pala ng buhay sa Maynila. Akala ko kasi Maynila, sagana, madaling umasenso. Ay nako, ang buhay nga naman. Napag-isip-isip ko na ngayon, pre. Sana hindi na ako pumunta dito sa Manila. Sige pre, itry ko lang kung kaya ko. Pero 100% di ako mangako sa iyo ha. Dahil mahirap talaga ang buhay ngayon. Pakataas ng mga bilihin dito. Bigas, dating 30 plus. Ngayon, nasa 60 to 70 na ang.
Stop it.
Oo nga pre, ba't ganun?
Get some help.
Ang taas-taas ng presyo ng bigas dito. Pero pagdating dun sa probinsya, yung bili nila ng bigas, mababa. Pagdating dito, halos pitong doble ang presyo. Grabe naman, kinakawawa nila yung mga magsasaka sa probinsya, pre.
Oh my
Ang hirap-hirap magbungkal ka mga lupa para makapananim lang sa bukid.
No, God, please, no! No! No!
Tapos, ganyan lang pala. Napakamahal ng mga bilihin dito. Tulad ng mga kailangan sa pang-araw-araw. Ang hirap naman ng buhay ng walang trabaho. Kahit may trabaho ka pa siguro, pre,
Wait for it. Here it comes.
ang hirap talaga mag ano, budget. Tama ka, pareng Lito.
No, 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 no.
Dito, pag wala kang pera, tapos may bibilhin ka, mahirap mag-isip, pre. Gutom abutin mo dito, pre, kung wala kang trabaho. Sa trabaho ko nga ngayon, pre, 3 araw lang ang pasok o 2 araw sa isang linggo. Paano ko mabubuhay yung pamilya ko ngayon? Mahirap mag-isip, pre. Pareng Lito, sana hindi ka na nagsapalaran dito muna. Dahil ang hirap ng buhay dito, pre. Mabuti pa siguro sa bukid, sa probinsya. May maaasahan ka pa. Oo nga, pre. Maganda pa siguro sa probinsya bumalik. Dahil yung mga pananim mo, pag namunga o mag-harvest ka na, sagana ka pa. Pero kapag dito sa Maynila pala, pag wala kang trabaho, hindi mo rin mapakain ang sarili mo, pre.
Pag wala kang trabaho dito. Ang hirap-hirap pala ng buhay sa Manila.
No, no, no.
Akala ko kasi Maynila sagana, madaling umasinso. Ay nako, ang buhay nga naman. Napag-isip-isip ko na ngayon, pre. Sana hindi na ako pumunta dito sa Maynila. Oo nga, pre, dapat nagsabi ka sa akin kung pupunta ka rito para masabihan kita kung maganda ba rito o hindi. Dapat doon ka na lang sa atin mag-stay. May maasahan ka pang pananim dyan sa atin. Magkakapera ka pa pag nag-anihan na. Dito, pag wala kang trabaho, di ka makakapera. Wala kang mapambili ng gusto mo. Ang hirap-hirap talaga, pre. Oo nga, pareng Toto, ang hirap-hirap talaga dito sa Manila. Siguro, babalik na lang ako ng probinsya, pareng Toto. Sa ngayon, napag-isip-isip ko na na pag wala palang pinag-aralan dito sa Manila, ang hirap makahanap ng trabaho. Tapos, gutom abutin mo kapag wala kang trabaho, wala kang pera dito, gutom abutin mo, pare. Sa panahon ngayon, kailangan ko nang bumalik ng probinsya. Doon na lang ako mananim sa bukid.
You can do it!
May maasahan pa ako sa pag-aani ko. O sige, pare. Uwi na ako, pare, ha.